Alright! Let's give it up for the cast of Un/Happy For You! Once again, we have here Joshua Garcia, Julia Barretto, Direk Peterson Vargas, Aljon Mendoza, Bong Gonzalez, Bianca De Vera, Kaila Estrada, Ketchup Eusebio, Ronnie Buencamino, John Lapus, Victor Silayan, and Mayan Espinosa.
Yes, hi! Good evening! I'm sorry. Of course, with Diana and Nico.
Yes.
Siyempre, bumati lang muna tayo sa lahat ng mga kapamilya natin na nandito ngayon sa S M Mega. May mic pa ba tayo?
Yes, good evening po sa inyo lahat. S M Mega Mall. Sana manood po kayo ng Un/Happy For You. Bukas na po yan showing nationwide.
Magandang gabi, S M Mega Mall!
Thank you so much for being here. Excited na po kami mapanood nyo ang Un/Happy For You. Starting na po bukas ang regular namin palabas.
Yes, Victor, sorry, Aljon. Victor Silayan is also here. Ayan, tawagin na natin.
Julia!
Victor.
Victor, halika daw dito.
Yeah, please.
Yes.
Okay, sige, go, go ahead. Sorry. Aljon, please.
What's up, S M Mega Mall? Excited na rin kami mapanood ang Un/Happy For You with you guys. Sana i-tweet nyo, i-post nyo ang reaction nyo sa movie. Ma-appreciate namin yun. Thank you so much!
Hello, S M Mega Mall! Um, thank you for your time. We're also excited to be here. Excited, excited na rin kami mapanood ito. And yes, bukas na po yan. Um, in two hundred plus cinemas, two hundred plus cinemas nationwide. So, ayun.
Thanks, Bianca.
Ay, showing na po bukas! Hello everyone! Ayan, Un/Happy For You, of course, directed by Direk Petersen Vargas from Star Cinema. Bukas po, sama-sama kayo lahat, kasama mga kaibigan, kamag-anak, buong pamilya. Thank you everyone! Bukas na po!
Thank you, Sir Victor. Go ahead. Please go ahead.
Hi everyone, good evening sa inyo lahat! Thank you, thank you for supporting uh, Josh and uh, Julia, our movie. Abangan niyo pa bukas uh, showing na yan. Salamat ng marami sa inyo.
Thank you. Sir Ketchup.
Magandang magandang gabi at maraming maraming salamat po sa pagpunta ngayon. Ah, bukas po ay uh, inaasahan po namin ang inyong suporta. So maraming salamat po sa pagpunta.
Miss Kyla.
Yes, hi.
Salamat po na nandito kayo para suportahan ang Unhappy For You. Bukas po, showing na po yan. Sana po mag-enjoy po kayo tonight.
Direk Peterson!
Peterson!
Ayan, showing na bukas ang Unhappy For You. Ito yung tribute namin to all the loves that mattered in our lives. So sana suportahan nyo ang klase ng pagmamahal na ito sa pelikulang ito. Salamat!
Yes, S M Mega Mall, JoshLia, go ahead, Julia.
Hi guys! Good evening! Wow, grabe. Sobrang nakaka-overwhelm yung suporta na pinapakita nyo ng iilang linggo na. So, sobrang nagpapasalamat kami sa lahat ng efforts nyo um, for always coming to show your support. Um, bukas mapapanood nyo na po ang Unhappy For You. Um, sana po ma magustuhan nyo siya. Thank you.
Okay na yon. Ako kasi hindi pa ako okay, pero gusto ko lang hingian sana yung, um, ano ba, Julia and Joshua, message nyo lang sa isa't isa.
Yes. Ako siguro sisimplihan ko na para meron pa akong maitira ka para pag um, kaming dalawa na lang, Diyos ko, baka mas marami pa akong dapat sabihin dahil grabe din yung naging journey namin dito. Pero thank you, Josh, and this is going to be one of the most memorable projects I've, I've done in my career. So thank you.
Ah. Joshua. Salamat, salamat. And uh, ito na yun. Ito na yung gabi na hinihintay natin.
Yes, yes.
And uh, good luck, good luck sa ating dalawa.
Good luck sa atin. Thank you. Thank you din.
S M Mega Mall, once again, the cast of Unhappy For You! Yes. All right, again.
Yes, syempre, um, hindi lang din natin na nakakatuwa din na ang dami rin natin mga mga kasama ngayong gabing ito na nakasama ang JoshLia. Um, hingin lang din natin yung experience din nila na makapag-work ang isa't isa. How's lang din the experience na makapag-work din sa team. Bong, go ahead. Yes, bilang di ba, syempre, kapatid ni Julia.
Tingin ka sa mic.
Okay, ito yan, oh.
O yun, ito.
Ayan. Wala pa. Ayan. Siyempre, um, overwhelming and nagpapasalamat talaga ako sa tiwala na binigay ni Direk Petersen. So, um, pero grateful din ako sa lahat ng cast dahil lahat kami nagtulungan kami, ginabay kami. And together namin talagang we did our best and sana makita nila yung effort na nailabas ng lahat for this movie.
Oh, yeah. Miss Naan.
Um, ako naman, I had so much fun kasi most of our shoot nasa Bicol kami. And dahil naka-lock-in kami, we really bonded at nakilala namin ang isa't isa. And uh, I'm so happy na nakilala ko tong mga magagandang human beings na to. Hindi lamang sa panlabas, kundi lalong-lalo na sa, sa pag-uugali nila. And, sorry, ang dami kong gusto sabihin.
Go lang, Miss Kyla.
And another thing, I really enjoyed um, sharing the scenes with these guys dahil sobrang generous nilang lahat, es- especially these two. But all of them, ang sarap umarte with them.
Ako naman, sobra ako nag-enjoy din. At napakarami ko natutunan. At gusto ko din magpasalamat kay Julia and Joshua. Napakagaling nila, napaka-generous nga nila. And thank you everyone. Nag-enjoy ako kasama kayo. Of course, kay Direk Petersen. Thank you so much.
Sorry, Aljon. Alam natin Bianca and also iba mga gusto pang sabihin, pero kukunin lang natin sila Joshua at saka Julia. And direct para lang sa T V Patrol.
Joshua and Julia and Direk.
Live na live po tayo. Para dito lang muna iba pa mga cast. Kasama natin magchikahan.
Yes.
So, kumusta kayo? So,
Oo.
Okay.
you know,
Alam ko, first movie to ni Aljon and Bianca and
yes.
Yes!
Bong.
Ang dami pa natin gusto sabihin at i-chika, pero abante lang kayo kasi baka bukod sa iniwan at nang iwan kayo ang mawala.
Yes.
<laughs> So, medyo abante lamang po tayo. So,
Okay. Next naman, Bianca De Vera.
Yung experience ko, it was
oo. Depende yung Bianca kung papa-chikahin na tayo kasi live.
my experience, I think given naman, masaya naman talaga.
<laughs> As, as, yes, go. Yeah.
And like, uh, we're all so grateful for, of course, A B S C B N and Viva for giving us this opportunity. And of course, to JoshLia, kasi talaga namang, di ba ate, they, they really made an effort to get to know us all individually, each one. So, ayun, it's a very, very fun experience.
Bongga talaga. Congratulations for their first movie, Aljon Mendoza and Bianca De Vera.
Yes.
We're so excited to see them.
Of course, Miss Kyla.
Okay. We have your We ano ito?
Elimination round.
Award-winning!
Yes.
Kyla Estrada!
Elimination. <laughs> Elimination.
Konti lang pa konti ah.
Oo. Pabawas tayo ng pabawas. Kapag nasagot mo ng tama ito.
Elimination pala ito.
Sorry, kailangan lang mo. Ito, ito na yung sorry, Miss Kyla. Kailangan natin may chum, bawal mo na chumika kasi live na po tayo sa patrol. Pasensya na po.
Ah.
And, ayan. So, punta na po tayo doon. Pero, thank you.
Thank you.
Again, sorry sa mga ticket holders, pwede na po kayong pumasok. Pasok na po tayo, of course, sa Cinema three, please.
Kuya, alis ka muna dyan. Mga ten seconds lang. Utang na loob.